<laughs> No, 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 no.
Hello mga kalabadami! Kaya nga day off guys, naglaba ako ng mga bedsheets na mabibigat at dagdag na rin natin ang mga kumot na pinag-ihian ng mga junakis.
Oh.
Ganyan lang naman ako kabilis maglaba guys. Kahit wala akong washing machine. <laughs> Tamang apak-apak lang at saka kusutin lang ng konti, yan lang. Banlawan agad, ang bilis guys. Ganyan lang ako kadali maglaba. Di naman siya masyadong marumi. Apak-apakan lang ng ganyan guys. Kuha na yung dumi, tanggal pati mga ano dyan, yung mga mababangis na amoy. <laughs> Di lang yan paglalaba guys, with matching exercise pa yan ay.